Blessed day, everyone. Here I am, the servants of the Lord, your sister, Jing Jing, uh, from Jesus King of Glory Ministry. So, all of us are brothers and sisters in Christ. All people who believe that Jesus Christ is only. our Savior who died on the cross for us to be saved and believe that Jesus raised after three days all of you are my brothers and sisters in Christ. So ang tanan nito o kang Hisokristo, nga siya lang ang atong bugtong mangluluwas. Wala na ilain, siya lang yun, wala na ilain. Nagpakamatay sa cross, alang sa kaluwasan sa atong tanan ay akong mga igsuon ang tanan diha kang Kristo. So, I am here now making this video to share the word of God from the holy scriptures. Because the scripture says in 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is inspired by God and is useful for teaching the truth or pagtudlo sa matuod, rebuking error or sa pagbadlong sa sayop correcting faults and giving instruction for right living or itudlo unsaon ang pagkinabuhi nga matarong so that is why i am here now to share the word of god from the holy scriptures i share ko sa inyo ang pulong sa dios aron kitang tanan ma kung ano ang totoo or unsa ang tinuod purpose sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan dahil or our body are not belong to us anymore after Jesus died on the cross he bought us for a price ang atong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga sa Dios at mabasa natin yan sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 so the bible says don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you. Or wala ba ka muna sayod ng inyong lawas templo sa Espiritu Santo na nagpuyo diha sa inyong sulod nga gihatag sa Dios kaninyo. He bought you for a price. So use your body for God's glory or dipalit na niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So, in Jesus' mighty name, I try my best again and again this 2025 to remind us all, let us purify ourselves preparing for another living of this world or mangandam kita. Aning bago na po nga tuig sa atong pakinabuhoy. Dinhing kalibutan alang sa pagbalik sa atong ginoong Hesus Kristo sa panahon sa iyang hukom. So, kay kitang tanan. Nasay kitang tanan niya anak nga muatubang man kita tanan alang sa hukom dipindi sa atong binuhatan maayo man kini o dautan and it is written in 2 Corinthians chapter 5 verse 10 so ano bang sinasabi doon the scripture says in 2 Corinthians chapter 5 verse 10 for all of us us kitang tanan appear before Christ to be judged so kitang tanan muatubang gayon By Him, we will each receive what we deserve according to everything we have done. So, satanan, tanan, bisan atong nabuhat, good or bad, in our bodily life. So, after He judged us or human kita niya hukman sa katapusan sa kalibutan, muanhi ang mga anghel aron ilain nila ang utang tao gikan sa mga maayo. Unya itambog sa linaw nga kalayo ang mga dautan o dito maghilak ang tanan o magkagot atong mga ngipon tungod sa kainit o kal sa kalayo nga mao pod ang atong pag-antos nga walay katapusan so ato kanang mabasa or we can read it in Matthew chapter 13 verse 49 paingon sa 50 unsay ang giingon dinha the bible says It will be like this in the end of the age the angel will go out and gather up the evil people from among the good so ang mga anghel tiguman niya ang mga dautan gikan sa maayo and will throw them into the fiery furnace where they will cry and gnash their teeth so the good news tumud sa gugma sa Dios the good news or ang maayong balita will be here in my next video part 2. So thank you for listening the word of God. God bless us all. And before that, I, Jing Jing, the servants of the Lord, I decree and declare all listening and watching the word of God will be blessed this first week of January 2025 in Jesus' mighty name.